So, i-haul na natin ang mabilisan kung anong mga pinamili natin sa Food Basic. Bum-
Yeah.
Guys, dahil good girl ako, bibilan ako ni Kuya. <laughs> Tatawa ako sa kalokohan ko.
Let me do it.
Ito yung pumpkin.
Good morning! Hello sa inyong lahat. Kamusta kayo? Sana okay lang ang lahat. Ako nga pala si Divina Robertson, married to my Canadian husband. Ayan, yan, yan. <laughs> Yang gwapong lalaki na yan kasama ko, ang aking husband. Meron din akong anak na kambal na lalaki at also fur mom. Din, fur mom din ako. <laughs> Ito nga palang mga ginrocery namin, spaghetti. So naka-special siya dito sa Canada. Um, imbis na naka-sale yung salita, imbis na sale yung sasabihin mo na salita para sa mga pagkain, ang word nila special. So naka-special yung spaghetti, kaya bumili na kami ng twelve pack kasi mahilig talaga kaming kumain ng pasta. Tapos ito yung tinapay na, ito yung specific brand na gusto ni Colin. At ito naman, ah, ano ba yan? Pizza Pop. Oh, ang sarap niyan. Ilagay mo lang yan sa microwave. Paborito ko yan. Pizza Pop. Kapag nagugutom ka na tas wala ka pang naluto, yan lang, Pizza Pop, okay na okay. Tas eto rin, pasta sauce. At syempre, kapag ka baon ng mga bata, ang paborito nila yung pierogi. Yun, gatas yang nasa plastic. Dito sa Canada, ang gatas nasa plastic, tas ilalagay mo siya sa pitchel. Di natin kakalimutan ang keso dahil mahilig ang asawa ko at yung mga anak ko sa keso. May shredded cheese, tapos meron din tayong hindi shredded na cheese. At huwag kakalimutan ang strawberry kasi pag, um, yung mga bata, um, s-, baon sa school, strawberry, um, blueberry at saging. Napaka-importanteng kumain ng prutas bawat araw. At ito rin, baon sa school.
Bear paw.
Uh, this one doesn't fit in the box.
At ayan na nga.
Too much.
<laughs> So, dito sa Canada, hindi ko alam yung sitwasyon sa Pilipinas, no? Pero ikaw ang maglalabas ng push cart, tas ilalagay mo dyan sa tinatawag na push cart corral. Yan, ganyan lang.
So guys, dito nga pala sa Canada, no? Hindi ko alam sa ibang parts ng Canada, pero nakatira ako dito sa Ontario. Napakahilig nila sa roundabout. So yan. Yan ang isang unang roundabout na dinaanan natin. Kapag ka may traffic light, ang gagawin nila, tatanggalin nila yung traffic light, papalitan nila ng roundabout. Hindi ko alam kung saan to nag-umpisa, pero noon, dati, uh, mga ten years ago, puro traffic light. Ngayon, uh, kapag may bagong development, puro roundabout. Tapos yung mga nananahimik na traffic light, pinagtatanggal nila at pinalitan ng roundabout. Kaya magkandahilo-hilo ka na dito kapag ka <laughs> bumiyahe ka, kakaikot-ikot, pinaikot-ikot ka ng kalsada. Di ba ang ganda all year round, may Christmas tree? Kahit hindi na Pasko, may Christmas tree pa rin tayo. Ito na naman yung isang roundabout, magkanda hilo-hilo ka na talaga.
Ano kayang iniisip ko sa mga oras na 'to? Siguro iniisip ko, ano kayang nagustuhan <laughs> ano kayang nagustuhan ng asawa ko sa akin? Kung ano man yon, siguro dahil gandang Pilipina. Shout out nga pala sa nanay at sa tatay ko sa binigay sa akin <laughs> kagandahan. O, di ba? Ikaw na ang maganda. Hmm. <laughs>
Hi there, can I help today?
All right, can I get a medium coffee, double double, please?
Sure, anything else?
That's it.
Okay, that's quickly.
Thank you.
You're welcome.
Guys, dahil good girl ako, bibilan ako ni Kuya. <laughs> Tatawa ako sa kalokohan ko. <laughs> Dahil, dahil good girl ako, bibilan ako ni Mushi ng kape. Good girl ako kasi pagising ko, nagpala ako ng snow. Kaya kung gusto mo ng kape sa Tim Hortons, <laughs> magpala ka rin ng snow sa umaga. O, di ba? Ito na kape ko. Parating na siya.
Debit.
Yay! Ang batang masipag ay malapit sa biyaya. Kaya magpakasipag ka na rin. So guys, kung makikita nyo, no, nag-i-snow. Alam nyo ba nung mga nakaraang araw, um, umulan, nag-fog, umulan, umulan, nag-fog, nag-snow, umulan, nag-fog, nag-snow. Oh, yung friendship ko, nandito. Mag-hi lang ako. Blow your horn. Chetika! <laughs> How are you? <laughs> How are you?
Huh?
How are you?
I'm not gonna stay long because you're cold.
<laughs> Yeah.
<laughs> Lincoln really enjoyed the toy.
Oh, that's good.
Yeah, he built it so fast.
I know.
And he keeps on asking me, did Kitika reply where he got where she got the toy? I said, wait till Kitika say, because we always go to Toys R Us and um uh, the other place where they love STEM toys.
Huh? Yeah.
That's a STEM toy.
Oh, okay.
Yeah, he really loved it.
Okay.
Yeah.
My he's the one who got it, my husband, but I don't know where. I have to ask him.
Uh, <laughs> oh,
Hello. Wave.
So, how is the boys?
wait, wait.
Is they are better now?
No, Lance is the one who got. So Lincoln got really sick. I got. He did not go to work.
Oh, okay.
Yeah, now it's Lance. So yeah, but it's just, you know, typical fever, cough type of thing.
Because of the weather.
Yeah, probably.
Yeah. You will be okay.
You stay warm, okay?
Another three days left for school. <laughs> You will be okay.
Then it's be freedom when the kids go back to school.
I know.
<laughs> Can't wait.
All right.
Bye-bye.
Bye. So ayan guys, nakapagtsikahan tayo sa ating friendship na napakabait.
Recording. You're gonna hurt yourself.
Ito palang pumpkin na to, pumpkin pa to nung Halloween. Nilagay ko lang siya sa garage para tumagal siya kasi malamig sa garage. So, ang hirap-hirap niyang, ah, buksan.
Let me do it. Let, let me do it.
Kaya si Colin nag-ano siya na siya na lang magbukas.
No, no, you're having trouble. No, I'll do it. Let me do it. Let me do it.
Gagawa ako ngayon ng tinatawag ko na pakbet ng O F W.
Hold it through.
Yung tinatawag kong pakbet na O F W ay kung ano lang ang merong available. Dito kapag sa Canada ka, ang haba ng taglamig, hindi lahat ng oras pag nagpunta ka sa Asian grocery store, available lahat ng vegetables na gusto mo.
Smell it.
Kaya kung ano lang yung meron ka, um, huwag tayo maghahanap ng wala. Pasalamatan kung anong meron at pagyamanin kung anong meron. So, ito yung kalabasa na meron tayo. Hindi nito kalasa yung kalabasa na nakinalaki natin na sa Pilipinas. Um, magkaiba sila pero masarap pa rin siya. Pero mas maganda tong gamitin pang bake. Para sa pakbet na to, yung mga vegetables ko last ye-, um, last summer na nilagay ko sa freezer yung mga tumubo sa, sa garden. Yan na. At simulan na nating magluto. It's luto time! Ginisa ko muna yung sibuyas kasi minsan kapag ka marami akong binalatang bawang, ang ginawa ko, nagigisa na ako ng maraming-maraming bawang, ilalagay ko na lang siya sa fridge para pag kailangan ko maggisa, hindi ko na kailangang magbalat pa ng bawang, ready na. Katulad niyan, itong bawang na to, ready na siya. Um, ginisa ko siya nung nakaraan, tas nilagay ko lang sa fridge. At ayan na.
Try nyo to guys. Alam niyo ba pag nagigisa ako, kung available ang red onions, mas pinipili ko yung red onions kasi para sa akin mas malasa siya. So tulad nga ng sabi ko, ang mga gagamitin nating sangkap for today para sa ating pakbet ay ang mga nanggaling sa ating backyard. Kamatis, frozen na kamatis, ilagay na yan. Masarap yan. Halu-haluin at huwag kakalimutang budburan ng pagmamahal. Mahal na mahal kita. <laughs> At ayan na, beans. So, wag nating hanapin ang wala kasi lalo tayong malulungkot pagka ganun. Kung ano ang available, matuto tayong mag-adjust. Walang sitaw, ang pwedeng substitute ay green beans. Kapag nasa malamig kang lugar, ang green beans ay sobrang daling patubuin kapag summer. At ito naman, ampalaya na to, um, napatubo ko rin siya last year. Siya na yung pinakahuling ampalaya. Pinagchachop-chop ko siya tapos nilagay ko siya sa freezer. Ganon ang mga ginagawa ko. Kapag ka maraming harvest, ihugasan ko, ilalagay ko sa freezer. Para pagkailangan ko, meron tayo. Tada! Ayan na siya. Ilagay na natin ang pumpkin. Tsaka nilagyan ko rin ng patatas. Yung patatas hindi yan ang, ay, patatas, ano ba? Sweet potato. Hindi yung sweet potato, hindi siya nanggaling sa backyard. Binili ko siya. At eto, lagyan natin ng bagoong. Ang sarap. Ang bango. Naamoy nyo? Ako, <laughs> ako hindi. Ayan, try nyo to guys. Kapag ka, um, pag nasa abroad kayo, tapos nagki-crave kayo sa mga pagkaing Pilipino, um, try nyong isipin minsan kung ano yung pwedeng i-substitute. A- alam ko mas masarap kapag ka yung totoong sangkap talaga ang ginamit, pero kapag ka wala, yun nga, mag-a-adjust tayo para hindi natin pinahihirapan ang sarili natin, di ba? Hindi yung magki-crave tayo ng magki-crave. Ako, sa akin, pag nakakakain ako ng pagkaing Pilipino, nakaka-affect sa mood ko. Pag, um, pagkaing Pilipino ang kinakain ko, um, parang, um, sumasaya ako kasi sanay na doon yung panlasa, panlasa ko eh, sa pagkaing Pilipino. Um, pagka ang pinaka namimiss kong pagkaing Pilipino, um, sa lahat yung, um, ni ginagawa ko sa Pilipinas, yung puro dahon-dahon lang na may saluyo, dahon ng saluyot, dahon ng, um, alugbate, dahon ng, um, basta puro mga dahon-dahon lang na ginigisa ko, ganun. Mahilig kasi ako sa mga dahon-dahon. So eto na, ma- habang mainit-init pa, tikman na.
Eto na nga, ready na ang ating pakbet. Sobrang simple lang. Ginamit ko yung pumpkin nung Halloween. Nilagay ko siya sa garage. Mm. Mm.
Ito yung pumpkin. Mainit pa. Ito namang beans, galing to sa backyard nung summer. Marami tayong harvest kaya nilagay ko sa freezer. Sobrang sarap. Nilagyan ko siya ng kamote. Mm. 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 Mm.
Marunong manahi. Pero dahil nga itong mga stuffy ni Cookie, ayan, nagkaroon na ng maliit na butas. Kaya habang kaya pa nating tahiin, lahat ay aking gagawin para sa aking fur baby. <laughs> Ayan, Cookie, napakanta na ako. Tuloy na natin tong pananahi.
Ayan nga, mukhang masaya naman si Cookie sa ating pananahi. At eto naman si Lincoln, eto yung natanggap niya kay Santa Claus nung Pasko. Mukhang nag-enjoy naman siya at kung saan-saang parte niya ng bahay pinagdidikit yan. Pero okay lang, nag-e-enjoy naman siya. Ito naman kay Lance yung Vex Robotics na natanggap ni Lance nung Pasko. Na-try niyo na ba ang poutine? Kung hindi niyo pa natatry ang poutine, itry niyo na. Napakadali lang siyang gawin. French fries, iprito-prito mo lang. Pagkatapos, either bumili ka ng gawa ng gravy o ikaw ang gumawa ng gravy mo. Pagkatapos, lagyan mo lang siya ng cheese. Kung may cheese curd ka, talaga ang nilalagay sa poutine yung cheese curd. Pero kung walang cheese curd, okay lang, um, ilagay mo kung ano yung paborito mong cheese. Kasi kami, nung mga oras na to, wala kaming cheese curd. Kaya hindi cheese curd ang nilagay ko. Ito si Cookie, talagang malapit ko na to pagawa ng doghouse sa labas. Wala nang ginawa kundi kalmutin ng kalmutin yung pintuan para makalabas siya. Ang lamig-lamig sa labas. Gustong-gustong magbabad sa labas. Tatakbo-takbo, iikot-ikot. Ay, pag binubuksan ko yung pinto, sobrang lamig. Pero okay lang kasi siya naman yung baby ng family. Love you, Cookie! Um, hindi na rin ako gumawa ng sarili kong gravy. Yung gravy in can na lang ang ginamit ko para mas mabilis. Kung wala kayong gravy in can at gusto nyong gumawa ng gravy, napakadali lang. Yung sa mantikang pinagprituhan nyo, ilagay nyo sa isang kawali, tapos onti-onting lagyan nyo ng harina. Konti lang, haluin nyo, haluin nyo hanggang sa magiging, um, gravy na siya. Ayan, unahin nyo yung cheese ilagay bago yung gravy para matunaw siya. Ito nga palang suot ko na puting sweater, ayan yung sinusuot ko tuwing nagluluto ako. Um, para kasi kapag nagpiprito ako o nagigisa, kung ano man yung suot ko nung oras na yon, hindi mangangamoy ginisa o pinirito. Kaya ito yung sinusuot ko. Ayan, hanapin si Cookie. Ayun, nagtago pala doon. Parang hindi siya tinatabla ng lamig, ano? Patakbo-takbo siya. Tapos magpu- maghihiga pa yan sa snow. Tapos magkikisay-kisay pa siya. Ganun ang gagawin niya. Natural kay Cookie tong, ah, maglabas-labas. Parang cyborg. <laughs> Cyborg ka ba, Cookie? Hindi ka nilalamig? Ah, si, B- si Cookie pala, ang um, breed niya ay Bichon Frise.
Um, tapos mahaba talaga ang buhok niya. Ayoko lang humaba ng mahabang mahaba kasi double knotted, nag double coated ang buhok ni Cookie at na, hindi siya naglulugas. Kaya napakadali niyang magbuhol-buhol kahit suklayan mo siya araw-araw pagka sobrang haba. Kaya ganito na lang para mas madaling ma-maintain. Yan. Pa-, pagka winter, hanggang gusto ko hanggang ganito na lang kahaba, hindi pa siya haba ng mahabang mahaba. At ba, nakakatayo na siya. Diyos ko, mutant. <laughs> Mutant ka na, Cookie. Tumatayo-tayo ka na. Diyos ko, baka mamaya lo. <laughs> Baka mamaya lumipad-lipad ka na dyan, Cookie. Ano ba naman ang mga trip mo? At ayan, pagpasok niya, ayan, yan, yan, ganyan si Cookie. Pagpasok niya, basa na siya. At yan, hanggang pati gabi, walang pinipiling oras yan. Umaga, gabi, mas gusto niyan lumabas. Alam niyo ba, yung kuya niya ilang beses nang nagtayo-tayo, ka, bukas sara, bukas sara, bukas sara ng pinto. Gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe at gusto kong bigyan ng pangmalakasang shoutout si Pobreng Negrese. Meron po siyang vlog at panoorin niyo din po siya. Siya ang pinakauna-unahang nag-comment sa atin. At kung gusto niyo rin po ng shoutout, huwag niyo lang pong kakalimutan na mag-comment down below at baka kayo na ang susunod na ma-shoutout.
She's sleeping. I got her bone. See what she's gonna do. <laughs> Cookie! Cookie. <laughs> Good girl. Good girl.